If you consider the last uh, five to ten years, startup is the driver for the uh, global economic growth.
Ganyan kahalaga ang startup o pagsisimula ng kumpanya o proyekto ayon sa Economic Research for ASEAN and East Asia o Eria. Kaya naman ang Eria patuloy ang pagbibigay oportunidad sa mga startup sa mga bansang kabilang sa ASEAN.
Especially in these regions, um, startups made a tremendous uh, impact to the uh, ASEAN economies. Companies like um, you know, Grab and Gojek, those companies created a lot of values in the economy and also created a lot of employment.
Mahalaga ang startups dahil katuwang ito sa pagtugon sa mga problema ng lipunan. Kaugnay nito, una na nagkaroon ng call for proposal kung saan dumaan ang mga ito sa mahigpit na proseso. Dito ay popondohan ng mga mapipili. May pagkakataon naman ang dalawang napili na maipresenta ang kanilang startup sa ASEAN Summit sa Laos sa darating na Oktubre. Kasama sa finalists ang ilang mga Pilipino tulad ng Atoani AgriVentures, isang data analytics solution na layong tulungan ng mga magsasaka sa bansa.
We provide recommendations sa mga start uh, sa mga farmers on what to plant based on requirements ng soil nila so that they can maximize the use of their land, maximize their land use to provide high value for them, so it increases their income.
Anya, nasa ninety percent na ang accuracy nito batay sa kanilang ginawang validation. Kasama din dito ang artificial intelligence para sa mga employer para malaman ang posibleng resignation ng kanilang mga empleyado at maiwasan ang disruption sa kanilang operasyon.
Hindi lang siya focus on performance. Ang technology namin eh, um, is looking on different parameters. Like tinitingnan namin ano yung natapos nila, kumusta yung compensation nila, nakatanggap ba sila ng incentive, tumataas ba yung sweldo nila, ilan yung overtime hours na ginagawa nila on a weekly basis.
Sa kasalukuyan, nasa seventy-eight percent na ang accuracy na meron dito. Ang Eria ay katuwang ng D O S T na may sarili ding programa para sa mga startup sa bansa.
It's an addition to what we can fund. This is, this is an, another level because the, you will be recognized in the ASEAN region. And you will note that the ASEAN region is, has about six hundred million, uh, population that you can serve through your startup.
Kaya oportunidad ito lalo na sa mga Pilipino para maipakilala ang kanilang startup. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.